Well, kilalanin nga natin itong bagong Lakers center na si Alex Len. Well, kung hindi nyo pa nababalitaan, mga idol, ay may bagong sentro ang Lakers. Balita nga ni Shams, free agent 7-footer Alex Len will sign with the Los Angeles Lakers. At para nga mangyari yan, mga idol, ay kinakailangan ng Los Angeles Lakers na mag-waive ng isang player. At ang kanilang piniling i-waive ay ito ngang si Christian Wood. Siguro naisip na ng Los Angeles Lakers, kesa naman na itong si Christian Wood abay nagbubutas lang ng upuan dito sa Lakers bench, abay gamitin na nga lang natin yung kanyang roster spot para nga sa isang serviceable na isang big man na makakatulong nga sa kanila. Dahil kung hindi nyo alam, mga idol, halos isang taon na ngang hindi naglalaro si Wood nang dahil nga sa kanyang injuries. So instead na masayang lang yung roster spot, abay kinuha na lang nila itong si Alex Len. Well, itong si Len, mga idol, ay isang legit na 7-footer nga. Tapos hindi ito papayat-payat, mga idol, he's a big body down low. At hindi nga gaya ng mga Lakers center ngayon na sila Jaxson Hayes pati na rin si Christian Koloko na madali ngang daragin ng mga big body centers in the NBA. Kumbaga, mga idol, kaya makipagsabayan kahit papano ni Alex Len nang dahil siya nga ay bruiser at talaga nga namang solid ang kanyang build. And well, he is a defensive center, mga idol. Magaling siya sa depensa. Kumbaga mas angat ang kanyang laruan sa depensa kesa nga sa opensa. Pero he can also catch lobs at kaya niya rin namang mag-finish kapag siya'y napapasahan. But there's a reason, mga idol, na si Alex Len ay free agent ngayon at kung bakit in the last 3 years ay nag-average lamang siya ng 8 minutes per game para sa Sacramento Kings. Ayon nga dito sa isang Lakers reporter, Alex Len is no savior by any means, but having a 7 foot, 250 pounder for certain playoff matchups nga daw, gaya ni Jokic, ay magagamit nga daw talaga, and this roster previously did not have that. Sabi pa ng mga Lakers fans ay obviously Alex Len isn't good, but replacing Christian Wood nga daw wasn't played since last February para nga daw sa isang backup center is a no-brainer. Meaning easy choice ito para sa team ng Los Angeles Lakers. Magamit nga daw nila ang kanyang size pati na rin ang kanyang rebounding ability kahit nga daw hindi daw siya needle mover o kumbaga game changer. At ang Lakers nga daw talaga ay naging better at kahit papano'y na-address ang kanilang issue sa center position. Dahil nga yan kasi, mga idol, sobrang nipis ng Los Angeles Lakers pagdating sa kanilang big man rotation sa kanilang sentro na kahit sino talaga ay makakatulong. Ang maganda pa niyan ay parang ibang-iba ang playstyle nito nga ni Alex Len pati na rin ni Jaxson Hayes. Kung itong si Hayes, mga idol, athletic big man, can jump off the floor very well, ito naman si Alex Len, mga idol, bruiser. Hindi mo basta-bastang madadarag in the paint. And the Lakers definitely makikinabang sa ganyan. Different looks ang maibibigay nga nila sa kanilang mga kalaban. And to recap, mga idol, kahit hindi elite center itong si Alex Len dito sa NBA, abay talagang makakatulong siya dito sa team ng Los Angeles Lakers because they badly need help dito nga sa center spot nila. Kumbaga kahit papano, mga idol, ay mapapalit ni Alex Len ang malaking butas ng Lakers sa center position.
So definitely, mga idol, ay masasabi nga natin na this is a great move para nga kay Rob Pelinka sa team ng Los Angeles Lakers at baka kung maganda nga ang laro ni Alex Len ay less na ang small ball na makita natin mula nga dito sa Lakers team. Anyways, kayo ba, mga idol, ano bang masasabi nyo dito sa bagong Lakers center? Komento nyo lamang ang inyong mga opinion.